Patay ang isang lalaki habang mahigit 20 pamilya ang nawala ng tahanan sa sunog na sumiklab sa Maasin, Leyte kahapon. Yan ang ulat ni Sol Alarcon ng PIA Eastern Visayas.
Pasado 1:00 ng hapon kahapon nang makatanggap ng report ang Maasin City Fire Station kaugnay sa sunog na sumiklab sa Barangay Tagnipa. Agad na rumisponde ang mga bombero dala ang rescue ambulance at SRF vehicle. Sa lakas ng apoy, umabot ito sa third alarm status. Ibig sabihin, nasa 6 hanggang 7 bahay na ang tinutupok. Kinakailangan na ring rumisponde ng mga bombero mula sa bayan ng Matalom, Macrohon, Padre Burgos, Tomas Oppus at Hilongos Leyte. Sa mga litratong ito, makikita ang bayanihan spirit ng mga residente na nagtulong-tulong sa pag-apula ng apoy gamit ang mga timba o balde sa pagbuhos ng tubig. Idiniklara ang fire out mag-aalas 3:30 ng hapon. Dito na na-discovery ang sunog na katawan ng isang lalaki na kinilalang si Felicito Bulan Zamora, 59 anyos. Nakita siya malapit lang sa kanyang bahay. Base sa paunang investigasyon, sumiklab ang apoy sa bahay ng isang Lando Pedrera pero hindi pa matukoy kung paano ito nagsimula. Base naman sa tansya ng Bureau of Fire Protection Maasin, aabot sa 10 million pesos ang danyos ng sunog. 24 na pamilya ang nawala ng tahanan dahil sa insidente na posibleng magpalipas na lang ng Pasko bilang evacuee sa Maasin City Central School Building. Kasama si Marcelo Pedalino ng PIA Maasin at Elcana Torres, Sol Alarcon, Philippine Information Agency, Eastern Visayas, para sa Bayan.